Dahil sa epekto ng outer circulation ng bagyo at low pressure area, hindi tumitigil ang malakas na ulan sa Taitung. Maraming lugar ang nagkaroon ng landslide at pagbaha. Nagmistulang ilog ang mga kalsada. Nagkaroon din ng munting fountain sa loob ng maliit na truck. Basa rin ng tubig ang mga bahay. Abala ang mga may-ari sa paglilinis. Tubig mula sa bundok, patuloy na bumabagsak, kasama pa ang mga putol na sanga, nag-alalang pumasok sa mga bahay. Ang may-ari, nakasuot ng helmet, nag-aayos sa ilalim ng malakas na ulan. Bumabagsak na tubig, talagang nakakatakot. Bandang alas negatibo 5 ng hapon, tumawag kami sa aming kapitan.
到啊，到也，我 去就很像5点多几点就打给我们的村长嘛。
Nabigla kami sa nangyari sa Shangwu Village, Dawu, Taitung. Ang bahay na ito, matinding nasira, walang tigil ang ulan sa loob ng ilang araw. Dulot ng outer circulation ng bagyo at epekto ng low pressure area sa Taitung area, walang tigil na ulan, tubig tumalsik habang dumadaan ang sasakyan, dumarating ang tubig sunod-sunod. Naging ilog ang kalsada, may nagmamaneho, nag-aalalang mabasa ang sapatos, inalis pa ang sapatos sa tabi, hindi inaasahan, nagkaroon ng fountain sa loob ng kotse. Lalong hindi inaasahan upuan ng pasahero sa harap, may konting tubig na rin napasigaw ang driver sa takot. Apektado rin ang low pressure area, malakas din ang ulan sa Kinmen, kulang sa oras mag-drain, at nagdulot ng malawakang baha. May isang bahay sa Jincheng, tatlong beses binaha sa isang araw. Abala ang may-ari sa paglilinis, tuloy-tuloy ang ulan. Nataranta ang mga residente.
通通还有。
哦，了解，这边都还在积水。
对，都还没整理好。